Good morning mga kumarites, panibagong araw, panibagong video na naman nga tayo. Meron nga po sa akin nag-send na ipiprint at 10 piraso nga po iyon. Dahil files nga po siya, kaya naman dito nga po ako sa laptop nagprint. Nagtatanong nga kung magkano itong bili ko sa laptop ay 4,000 nga lang po ito mahigit dahil ito nga po ay second hand. Wala man din tayong pambili ng original, kumarites. Ang mahalaga nga po ay nagagamit at pinagkakakitaan. Ang singil ko nga lang po dito, kumarites, ay 3 dahil 10 piraso nga po iyan at estudyante nga po yung nagpapaprint. Pero kung isang piraso nga po iyan at 4 nga po yung singil ko. Lang naman yan, kumarites. Tapos black and white nga lang po iyan. Sa 10 piso meron na nga ulit ako 30 pesos na kinita. Ang walang nabili nga, kumarites, nagluluto at nagsasaing nga po ako.
Ano? Toothbrush? Meron. 1,000? Wala, B? May? Sting? Energy drink, Tita Jean? Meron. 25. Siomai.
Siomai ulam ko? Yeah, ano?
Bango nito pa kasi. Hindi pa ano yun, mabango siya. Bango. Uy, ang bango din yan. Ano ba yun? No? Ay, ang kapal ng mukha mo, bango din kaya yan. Ano matanda?
So ayan at binaba na nga namin yung TV ko, Marites, dahil iaangat nga po namin iyan para matakpan nga po yung walang pintura dyan at lumuwag nga po yung sa pinakababa. Kasi silang nagsisiksikan dyan, Kumarites. Pero syempre may gagawin nga rin tayo dyang DIY para gumanda. Nga rin po kami sa grocery, Kumarites, at namalengke na nga rin po kami ng uulamin namin. Bago nga namin ayusin itong lagayan ng TV. Marunong pang magreklamo itong ating mga gamit sa bahay, abay nahilo na at nagreklamo na. Buti na lang talaga si Jowa, hindi rin talaga ito nagrereklamo sa aking mga utos. Is nga lang po nagawa ni Jowa yung utos ko, kaya naman pagkatapos niya nga pong gawin iyon, naglinis na nga rin po kami. Hindi lang ako yung naglinis, Kumarites, dahil dalawa nga po kami. Ayan at inasikaso na nga po niya doon sa kusina, ako naman nga po dito. Siyempre ang pinakagusto nga natin ay mag-arrange ng mga gamit. Bilis lang naman ito linisin, Kumarites, dahil binakyum na nga rin po ni Jowa yung pinakaalikabok dyan. Pinunasan ko nga lang po yung mga natirang nakadikit na alikabok. Inayos niya na nga rin po dyan yung orasan namin na hindi namin nagagamit dati. So ito na nga po muna yung aming nagawa pero hindi pa nga po iyan tapos. Maliwalas na nga po siya dyan nung natanggal na nga po yung pinakaibabaw ng TV. Kasi kami paglagyan ng electric fan dati na clip fan kaya hindi nga namin iyon matanggal-tanggal. Hindi na nga rin po kita dyan yung walang pintura na dingding. Marami na rin kasing mga kulang na toyo kaya dumaan din kami talaga muna sa grocery bago nga po umuwi kagabi. At ayan at hindi ko pa nga nadi-display yung aming napamili. Nagdagdag pala ako ng ibebenta dito sa aking munting tindahan. So yun lang muna, Kumarites. Salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.